Sa number 5, Vice Ganda. Mula comedy bars hanggang blockbuster films. Sariling diskarte, sariling brand. From stand-up to showtime queen, literal na galing sa hirap, ngayon may empire. Up next, si Coco Martin. Dating extra lang sa indie films. Ngayon, milyonaryo na sa FPJ's Batang Quiapo. Tunay na symbol ng sipag at tiyaga sa showbiz. Sa top 3, Sarah G. From humble singing contest to pop royalty status. Walang backer, puro talent at dedikasyon. Kaya ngayon, may negosyo at investments pa. Sa top 2, Marian Rivera. Bago sumikat, nagtrabaho bilang promo girl at model. Ngayon, top endorser at businesswoman. Self-made queen talaga. Last but not the least, Willie Revillame. Mula drummer sa bar hanggang isa sa pinakamayamang TV host sa Pinas. Condos, resorts at kotse. Lahat galing sa sariling pagsisikap. Kaya naman siya ang number 1.